Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Aba, Ginoong Maria, aming Ina at aming Reyna, kasama mo at kaysa mo, nagagalak kami at nagpupuri sa Diyos. Tinanggap mo ang biyaya na pinagbubuhatan ng lahat ng mga biyaya. Ipinutong sa iyo ang karangalang hindi mapapantayan ng sinumang nilalang. Dahil sa karangalang iyong taglay, ay lalo kaming nagkaroon ng lakas ng loob na dumulog sa iyo at magpaampon, sapagkat alam naming lalong naging ganap ang iyong kababaang loob at pagkamadamayin sa iyong mga anak. Hindi lamang sumasa iyo ang Panginoon, ikaw ngayon ay sumasa Panginoon, kaya't naniniwala kami at nagtitiwala na mayroon kaming ina na laging handang dumamay sa amin at makikiusap sa Panginoon para sa amin. Akayin mo kami sa landas ng pagpapaubaya ng aming sarili sa kalooban ng Diyos, upang sapitin din namin ang ganap na kabanalan sa piling ng iyong anak na si Kristong aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.